Ano ba yun?
Ito kasing batang to, napakasinungaling! Hugod ng sinungaling!
Sabi ko pag rest day ko, araw ng linggo, wala tayong dapat diskusyon kasi magsisimba nga. Yung ibang bata, ang pinagdadasal, sana may pagkain sila bukas. Bakit? Kasi wala na silang magulang. Nangangalakal lang sila. Diba? Yung ibang misis, ang pinagdadasal, sana mabuhay pa yung tatay na nag-aagaw buhay sa ospital. Sana gumaling yung asawa, tinamaan na malubhang sakit. Tingnan mo yung mga problema nila sa problema natin araw-araw na parang kung tutuusin, simpleng-simple lang yung paraan.
Napakasinungaling talaga na itong batang to eh. Amanda! Halika nga rito. Ka rito. Bata ka talaga. Sabi mo, hindi mo alam. Tingnan mo, nahuhuli ka. Nahuhuli ka. Napakasinungaling mo talaga. Naandun ang bubog. O ano?
Uy! Ano ba naman? Sinabi ko na sa'yo kagabi. Ano ba yun?
Ito kasing batang to, napakasinungaling! Hugod ng sinungaling!
Ito naman, sinabihan kita kagabi, nagdasal pa tayo, kako, linggo ngayon, magsisimba tayo, huwag mong sirain yung araw. Ano ba yun? Ano na naman?
Ito kasi, tinatanong ko sa baso kung nabasag ba niya o nasaan. Sabi niya, hindi niya daw alam. Pagtingin ko, nandun na, sa basurahan, basag na. Aamin lang naman siya eh.
Sira na naman yung araw natin. Ito yung pinakaayaw ko eh. Sabi ko pag rest day ko, araw ng linggo, wala tayong dapat diskusyon. Kasi magsisimba nga. Mamalasin tayo ng ganito po eh.
Ito kasi, tatamaan na talaga sa akin to eh. Tsaka huwag mo naman ako sinisisi. Pag malumanay naman ako, di ba? Baliwala lang sa kanya. Dapat talaga to pinupuruhan na eh.
Puro ko kasi ganyan eh. Puro ka rin banta eh. Anak ng... Umupo ka nga doon, Amanda. Ano ba nangyari sa yung bata ka? Sira na naman yung araw natin, no? Ang ganda-ganda ng dasal ko kagabi ka ako. Salamat sa Diyos. Bukas magdadasal po kami. Ito na naman tayo. Doon ka muna! Anak, ba't ba ganun? Napadalas ata yung pagsisinungaling mo kasi.
Eh, Papa, nakakalimutan ko din po kasi minsan eh.
Alam mo kasi, nak, kasi siguro ako, mapupuno din ako eh. Pag maayos pa yung tanong sa'yo ng nanay mo, sumagot ka na agad. Ano ba kinakatakot mo? Ba't di mo inaamin kung ikaw yung gumawa? Itatatlo lang tayo dito.
Eh, Papa, lagi po kasi siya nagsasabi na tatamaan niya daw po ako eh.
Amanda, halos isang taon niya na sinasabi sa'yo yan eh, pag mali-mali ka eh. Tinamaan ka na ba? Hindi pa, di ba? Ba't kasi ano? Ano ba? Kung kailan dadalaga ka, naging ganyan ka. May problema ba? May problema ka ba? May gusto ka ba sabihin sa amin?
Eh, Papa, minsan po kasi napipressure po ako pag mag-review po, lalo na po pag malapit na po yung test.
Given, pwede siyang reason, valid reason. Pero Amanda, ilan lang ang test sa isang sem eh? Ilan lang ang exam nyo sa isang taon? Kumpara dun sa paulit-ulit na lagi mo naman na ginagawa. Di ba napaka-basic? Pag naghugas ka ng plato, dapat iwan ang mga kanin, mga tinidor, kutsara. Pag magluluto ka, kung mag-iinit ka ng tubig panggatas mo, isara mo yung tangke. Pagtapos gamitin ng TV, tanggalin ang saksakan. Napakadali kasi nun anak eh. Basic na basic lang yun. Kumpleto ka naman, yung five senses mo. Di ba sabi ko sa'yo nga, isali mo pa yung pang six senses, yung utak, yung common sense. Bukod dun sa five senses na parte ng katawan, ang pinaka six sense kasi natin talaga, anak, sabi ko nga sa'yo eh. Kahit hindi ka na ganun katalino, basta matalim yung common sense mo, dadaigin mo yung mga first honor dyan eh. Anak, kasi yung maliliit na pagsisinungaling, pag naipon yan, magiging isang malaking panluloko. Pag nakasanayan mo yung ganyang ugali, na ikaw na yung may mali, imbis na umamin ka, magkakagulo pa yung ibang tao dahil sa ginawa mo, magkakaroon ng malaking problema, anak. Tingnan mo, kagabi nag-usap kami ng nanay mo. Gusto ko every Sunday, wala tayong kumusyon, wala tayong mga kung ano-anong argumento.
Sige po, Papa. Susundin ko po kayo.
Oo, anak, kasi tatlo na nga lang tayo dito, lagi pa tayong magulo. Eh? Halika nga.
Baguhin nga natin itong ano, yung nagiging sistema natin. Alam mo kasi ni, di ba, sinabi ko nga sa'yo, magmula nung nag-40 anyos ako, ang dami ko na na-realize. Gusto ko na baguhin yung araw ng linggo. Gusto ko yung araw ng linggo special talaga para sa pamilya. Kasi yun na lang yung pahinga ko eh. Kaya nga niyaya ko yung magsimba sa hapon, doon na rin tayo maghahaponan sa labas para magkaroon tayo ng simpleng bonding kasi pagod ako sa trabaho, naintindihan kita, mahirap sa bahay. Taasan mo pa yung ano, yung pagkukontrol mo sa boses mo.
Eh, sa ganun lang naman ako nagtataas ng boses eh. Paano naman kasi kapag maayos ko kinakausap, ayaw pa rin ako sagutin ng maayos. Ng totoo.
Yan na nga, kinausap ko na nga. Amanda, pagising sa umaga, magpasalamat ka agad. Bago ka gumalaw, bago ka magsalita, bago ka magdesisyon, tignan mo muna kung makakasama ba o mali yung pwedeng maging mangyari after mo gawin, sabihin, o desisyonan. Malaki ka na eh, kailangan iniensayo mo na yan. Kasi pag ibang tao yung nakasalamuha mo tapos ganyan ka, maiinis sa'yo, baka pagkaisahan ka. Kahit anong galing mo, kahit anong talino mo, pag napagkaisahan ka, wala kang laban kahit tama ka, maniwala ka. Yung pa kaya na maliit na bagay na lang ipagsisinungaling mo pa. Pakinggan niyo akong dalawa maigi kasi ito na yung buhay natin. Tumatanda tayong dalawa. Nagdadalaga ka. Andun na ako sa punto ng buhay na gusto ko na ng tahimik. Gusto ko na lang yung kakain, trabaho, uwi, masaya, usap. Yun na yung gusto kong gawin lagi. Kasi <coughs> hindi katulad ng iba dyan. Umaga pa lang, gulo na. Binago ko na yung dating ako, di ba? Kita mo naman, pag gaganyan, masisigaw ako sa inyo, mas magwawala ako. Binago ko na yun eh, kasi nga, mabigat sa buhay eh. Ganitong binibigyan tayo ng biyaya, unang-una, sa kalusugan wala tayong sakit, ipagpasalamat natin. Kasi alam nyo ba, yung ibang tao, ang pinagdadasal nila, sana bukas makapag-CR man lang sila ng dire-diretso. Bakit? Kasi stroke na sila. Hindi na sila makalakad ng diretso. Yung ibang bata, ang pinagdadasal, sana may pagkain sila bukas. Bakit? Kasi wala na silang magulang. Nangangalakal lang sila.
Diba? Yung ibang misis, ang pinagdadasal, sana mabuhay pa yung tatay na nag-aagaw buhay sa ospital. Sana gumaling yung asawa, tinamaan na malubhang sakit. Tingnan mo yung mga problema nila sa problema natin araw-araw na parang kung tutuusin, simple-simple lang yung paraan. Habaan mo yung control mo, habaan mo yung pasensya mo, kahit inis na inis ka na. Ikaw naman, pag alam mo maayos yung tanong, sumagot ka na agad. Uulitin ko, ilang beses niya sinasabi tatamaan ka, pero hindi niya ginagawa. At uulitin ko rin, kung sa akin mo rin kasi gagawin niya na paulit-ulit ako sa maayos na salita, tapos pag sumigaw ako, ako pa may mali. Nakaka-stress, Amanda. Lalo't hindi ka naman yung bata na may kapansanan eh. Kumpletong-kumpleto ka. Yung ganyang edad mo, dapat diyan ka tumatalim. Uulitin ko ulit to. Kahit hindi ka na sobrang talino, anak. Common sense na lang. Pag sinabi kasing common sense, alerto ka sa lahat. Aware ka sa lahat. Alam mo yung mga pwedeng kahinatnan. Attentive ka. Alert ka. Wala akong sinabing maging magaling ka sa math, sa English, o kung anumang academics. Common sense na lang, anak. Nakita mo nakakalat, damputin mo kasi pag natapakan ng nanay mo yan, madudulas siya. Di ba? May nakita kang dumi sa lamesa, ligpitin mo kasi nga pag nanay mo, magagalit na naman siya. Five senses plus yung pang-anim, common sense, anak. Let me, please naman. Pag-aangin natin, ulitin ko, yung ibang tao, yung dasal nila, hindi na nila makuha or ang hirap kung ibibigay pa sa kanila kasi wala na, hindi na sila kumpleto. Tayo kumpletong-kumpleto tayo. Ibalato nyo na sa akin yung linggo. Madaling araw pala ng Lunes o bago kayo matulog ng Lunes, idasal nyo na agad, ipangako nyo agad na Lord, bukas hindi ako magtataas ng boses. Lord, bukas hindi ako magsisinungaling. Lord, bukas hanggang sa matapos yung buong linggo, aayusin ko para okay yung pahinga ng mister ko. Ganon din ako kasi para yung tatay ko hindi na siya magagalit kay mama o hindi na sila magkakataasan ng boses ni mama dahil sa akin lang, dahil sa pagsisinungaling ko. Ulitin ko, ang maliit na pagsisinungaling, pag naipon, magiging isang malaking panloloko. Ha? Sige na. Ano na tayo? Kain lang onti tapos ituloy natin simba. Ha? Sige na, sige na. Amanda, ano saan na? Maligo na. Bawiin natin tong araw na to. Sige na, ha?